Hello guys, ayan. So welcome sa unboxing ng ating Oppo Reno10 Pro 5G. Okay, so by Oppo, syempre. Oppo user tayo guys. Hindi tayo iPhone. Pero syempre, bilib ako sa iPhone. So, natuklap ko na pala siya. <laughs> Going back lang <laughs> sa unboxing. Ayan, pero bagong-bago pa rin naman yan. Ito yung box, yung usual. So, ito yung unang packaging ng box. Ano bang meron dito? Ayan. So, may free siya, jelly case. Jelly casing, yung opener niya. Pin opener and some manuals. Safety guide. Basahin niyo yan guys ha. <laughs> Kasi ako di ko binabasa yan. <laughs> So, ito yung phone. Mali. So, ito yung comes on the box. Yung charger na maganda, na bagong-bago, syempre. Saka yung cable ng charger. Wala na. Cable ng charger tsaka charger adapter. Yung phone mismo, ito. Okay, yun. Yung phone, sindi natin. Saan ba siya sinisindi? Dito sa gilid. Ayan. So, ito yung iPhone, Color OS. Yan. So, hindi nakaset yung time. Natural, bago pa lang. Tsaka yung date. Saturday daw dito, January 29. Pero sa timestamp natin is January 26. So, ito. Parang edge siya guys. Edge pala talaga siya. Hindi siya parang edge. Edge talaga siya. Ito, ang bagong phone natin. Okay. So, ito siya sa likod. Yung camera. Okay. So, ayan siya guys. Napakaliwanag. Napaka-clear. No?
Yung front cam, ito ako. <laughs> Okay. So, wala ka nang hahanapin pa. Pwede na ulit ito for my daily regular use ng phone. Okay. Hopefully, nag-enjoy kayo. Kung gusto nyong mag-Oppo, so probably, no, pwede nyong i-avail ito. Na guys, hindi po ako <laughs> endorser ng Oppo, pero Oppo baka naman. <laughs> Okay? So enjoy guys. Bye!